What's up mga idol? P B A, babawiin na daw ang panalo ng Ginebra sa S M B. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Update lang tayo sandali tungkol sa assistant coach ng Converge na si Danny Ildefonso. Ipinatawag kasi siya ng P B A tungkol sa komento niya sa mga farm teams. Sinabi kasi nito na dapat daw ay maban na ang mga ganito sa P B A. Nagkaroon nga ng investigasyon ang mismong P B A kung totoo nga ba ang kumakalat, napag-alaman na totoong account pala ni Ildefonso ang nag-comment, kaya naman pinagmulta siya ng twenty thousand pesos. Detrimental o nakakasira sa image ng liga ang ginawa niya, kaya naman may mga source na nagsasabing nagalit daw ng husto si Commissioner Willie Marcial, pero mababa lang ang multa dahil first offense pa lang naman ito ni Danny I. Samantala, lumipat na tayo ngayon sa balita tungkol sa napakagandang laban sa pagitan ng Ginebra at S M B. As expected ay magiging dikit at maganda ang laban na ito. Ganito naman talaga kapag naghaharap ang powerhouse team na Ginebra at Beermen. First two quarters ay dikit talaga ang naging score, sa katunayan ay tabla ang score sa first quarter, tapos ay tabla na naman ang score sa second quarter dahil palitan ng puntos ang nangyari, walang gustong magpaiwan. Pero sa third quarter naman, umarangkada si Justin Brownlee at mainit talaga ang simula niya, kaya naman nakakuha na sila ng eight points na kalamangan. Pero sa pagtatapos ng quarter na ito ay biglang nag-init ang mga S M B players. Pero sino pa nga ba ang magko-close out ng laban para sa Ginebra, kundi ang kanilang super import lang na si Justin Brownlee. Umiskor lang naman kasi siya ng career high fifty-one points, siya rin ang bumuhat sa Ginebra para manalo. Pero ayon naman sa mga source, nagkaroon daw ng review at mukhang babawiin ng P B A sa Ginebra ang panalo, dahil nagkaroon ng mga maling tawag ang mga referees, lalo na sa endgame kung saan unsuccessful challenge dapat ang itinawag. Kung totoo man ang mga kumakalat na balita tungkol sa pagbawi ng panalo sa Ginebra, sa tingin ko ay hindi naman siguro tama na bawiin ang isang panalo dahil lang sa maling tawag, breaks of the game ang nangyari dito. Deserve talaga ng Barangay Ginebra ang panalo na ito, sila nga ang better team sa powerhouse matchup na ito. Ibang klase din talaga ang naging performance ni Justin Brownlee kaya nanalo ang Barangay Ginebra sa laban na ito. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa balitang ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.